Madali lang daw kitain ang pera dito sa social media pag vlogger ka or content creator. Guys, isa ka din bang sumubok maging vlogger or content creator? Yes, akala ng iba madali. Kung titignan mo lang, akala nila post ka lang ng post, sumayaw ka lang, ngumiti ka lang, kikita ka na. No, hindi po siya ganun kadali, lalo na kung nagsisimula ka pa lang. Dito po kasi sa mundo ng social media, nandyan yung pipiliin ng tao yung totoo nilang gusto. Katulad sa mga pagkain, yung iba po mahilig talagang magluto or kumain. So, yun na palagi nilang pinapanood. Yung mga good vibes or katatawanan, yun ang nakaka-stress reliever sa kanila. Kaya yun ang kanilang pinapanood. So, kung ikaw ay isang vlogger or content creator, hanapin mo kung ano ang talent mo na kung saan hindi ka magsasawa. Yun po dapat yung enjoyin mo, yung pagpo-post mo para tumagal ka sa pagiging vlogger. Hindi yung parang pinipilit mo lang yung sarili mong mag-vlog. Hindi po pwedeng ganun. Kailangan yung talagang makikita mong nag-e-enjoy ka, na araw-araw nakakapag-post ka, nagiging masaya ka. Kasi kung pipilitin mo yung sarili mo na tapusin yung weekly task, ganon, gusto mo agad kumikita ng pera, yung nakikita mo may earnings ka na, ay nako, mabilis kang susuko niyan. Hindi ka magtatagal dito sa social media. Kasi po guys, may times po kasi talaga na minsan walang viewers, walang manonood. Siguro busy yung mga tao, katulad nun pag may okasyon. Tapos nun may trending tayo. Pag trending, kailangan sumunod ka sa uso. Ganun po yun. Kaya minsan wala tayong viewers at minsan naman napakadami nating viewers. Pag nahuli mo yun, nahook mo yung audience, nakuha mo na yung gusto nila, ituloy-tuloy mo lang. Para po hindi mo na kailangan magpakahirap, yung nag-e-enjoy ka lang nagpo-post, kumikita ka pa. Ganun lang po yung gawin nyo. Tapos magugulat ka na lang. Ang dami na ng followers mo, ang dami na ng viewers mo, hindi mo napansin, ang dami mo ng kaibigan sa social media. At guys, talagang kasama yung merong minsan ng babash sa'yo. So, huwag ka susuko pagka may basher ka. Hayaan mo lang siya. Kung nakikita niya sa'yo is negative, pabayaan mo siya. Basta ikaw stay positive ka, stay humble ka, and tuloy mo lang kung ano yung gusto mo at sinimulan mo. Ganun lang po para magtagal ka rito at kumita ka dito sa social media. Tandaan nyo yan. So, yun lang ang gawin nyo. Follow and share.